Guys, good morning sa inyong lahat. Punta tayo ng mga sukal ito, guys. Maaga ako naglinis dito sa paligid. Ito, guys. Ito, guys. Dito tayo, guys. Ito pa. Dito naman tayo, guys. Tapon na natin dito. Kailangan malinis din ang paligid para hindi siya masukal. Kaya guys, ito naman yung pangkatapunan ko ng basura ito dito, guys. Thank you for watching, mga guys.